What's up mga kahasang? At ayun, naisipan natin mag-video ulit at uh, ayun, may gusto lang akong sagutin na may tanong kasi akong nabasa doon sa ating nakaraang uh, vlog at may tanong siya. So yung mga kahasang, no, regarding doon sa, di ba meron tayong ginawa ditong uh, mga aquarium na parang pet shop pero nandito lang tayo sa bahay. So tinanong sa akin ni Sir uh, Mister Organic Aquatics kung uh, paano ba yung setup natin dito, no, kung ilang percent ng mga isda dito yung uh, binibili ko sa iba para i-resell at ilang percent yung mga own breed ko, yung ako mismo yung nagpaparami. So alam niyo naman guys, no, na hindi naman tayo nawala ng pinaparami kahit noon pa man. Ayun, yung binuksan ko tong shop na to, ang, ang plano ko talaga is mag ano pa rin, mag shop pa rin dito kagaya ng dati nung kung maalala niyo meron tayong shop doon sa labas. Ayun, nagtry ako na bumili ng mga isda sa iba, tapos niresell ko dito. Ang problema kasi uh, wala tayo sa ano, wala tayo sa main road. So medyo dulo na to nung itong street namin, medyo dulo na to nung dito sa subdivision. So hindi talaga ako daanan ng tao at kahit naglagay ako ng uh, ng pangalan dito sa dito sa bubong, yung dati nating signage, eh hindi talaga gaanong visible yun o hindi talaga gaanong puntahan to ng tao kasi konti lang talaga yung dumadaan. Ito na nga yung signage natin, oh. Binaba ko na dyan. So nag, nag-try ako noon at yun, kung makikita nyo, ang dami ko pa nga ditong stock ng ayan, may mga koi pa rin ako dyan. Naglakihan na yung mga ano, mga hammerhead natin. So hindi siya masyadong nabenta, yan pa yung dati. Siguro nakadalawang bili lang ako ng ano ng koi, dalawang replenish lang ako niyan. Tapos yun, yung mga ano, yung mga cichlids na binili ko, ayan, ito tiger barb, yung ano pa to, ilang buwan na to sa akin. <laughs> Hindi talaga nabenta. Tapos meron pa tayong mga natitira dito. Ayan, may goldfish pa ako dyan. Tapos, ayun, ayan na lang yung mga natira. Sa tetra, ayan, medyo, medyo nakabenta ako ng tetra. So, yung uh, original na plan is parang mga seventy-five percent ng mga isda eh galing sa iba. Tapos yung twenty-five percent yun yung mga breed ko na lang. Tapos yun nga, nag-ano pa rin tayo, no? Nag, nag-try pa rin tayo, maglagay tayo ng ano, ng tanks, ng mga accessories, yan, may mga feeds. Kasi minsan may mga pumupunta pa rin naman, lalo na yung mga suki ko dati. Pero hindi na ganun kalakas kagaya ng dati. So, uh, nag-observe ako mga ilang buwan hanggang sa nag-decide ako na magbago ng atake sa pagbebenta, no? Kasi medyo maliit yung kita talaga eh, pag yung mga binebenta mo yung mga glow tetra lang. Kailangan dyan mabilis, pero kung mabagal yung bentahan mo, eh hindi masyadong, alam mo yun, hindi ka masyadong kikita. So nagbago tayo ng ano ng game plan dito para sa ating mga tinitinda. Ang uh, ginawa ko is uh, binaliktad ko naman seventy-five percent ng mga nandito ngayon, eh ito na yung mga breed ko kasi alam niyo naman marami tayong guppies, mollies, kaya mga mollies.
Mollies, mga guppies, yan, mga P K B M. Karamihan dyan sa naka-display dito sa akin ngayon, eh puro guppy. At yun yung, yun yung pinopokusan ko ulit. Kasi may farm naman tayo yan, so wala naman akong problema na kuha ng kuha. At napansin ko no, mas malaki yung ano, mas malaki yung kita. Kita ko no, sa ganon, sa ganitong klaseng setup. So explain ko lang kung bakit ha. Kasi isipin mo, meron tayong isang tank dyan ng molly. Ang molly nakukuha ko ng, basta hindi ko na sabihin kung magkano yung puhunan ko. Pero binebenta ko yung limang, ano, limang piso lang. So kung bumili ako, kung mer-, makabenta ako ng five hundred, ah, one hundred pieces noon, five hundred pesos lang, di ba? Sa isang tank, one hundred pieces na molly, five hundred pesos lang yon. So ganong, ganong kaliit lang yon. I-compare mo doon sa, kunyari ito, meron tayo dito, ano, meron tayo dito Dumbo ear. Yan, mga P-dirt. Itong P-dirt na to, per pair na bebenta ko to ng one fifty. So one fifty sa dalawang pair, meron tayong three hundred. Sa isang ganto, pwede tayo maglaman dito ng three thousand. So kung marami tayong mabibreed, no, three thousand, three thousand. Lalo na yung mga koi P-dirt, mas mahal yun. Nabebenta ko two fifty yun. So ang twenty pairs yun, eh, five thousand na yun. Sa isang ganto, five thousand, di ba? Mas maliit yung kailangan ko space, pero mas malaki yung mabebenta ko, mas mahal. Compare dito kagaya nito, ito da, itong mga, mga danyos na yan. thirty pe-, thirty pesos lang ang isa niyan. So kung sa sampu, three hundred lang, di ba? Compare mo dun sa mga, ano, ito one fifty ang pair. Apat na piraso lang nito, katumbas niya na yung sampung piraso nun. Di ba? So parang sa akin naman, okay lang naman kasi hindi ako makabenta niyan, no? Hindi naman ako, hindi naman kasi kagaya dati na dito talaga ako kumukuha ng ano, ng panggastos. Ngayon kasi uh, nawala na yung ganun kasi may iba ako pinagkakakitaan na. So hindi ako masyado nakapokus na dito. Pero sayang pa rin yung ano, yung kinikita, no? Kaya nagtuloy-tuloy pa rin naman ako. So ang, ngayon ang ginawa ko na eh seventy-five percent ng mga isda dito ay yung binibreed ko na at twenty-five percent yung mga galing sa iba. Hindi ko alam kung kukuha pa ako ulit niyan. Siguro yung mga ano, yung mga tetra. Tsaka mga danios na lang titira ko. Itong tiger barb kahit isang beses walang bumili niyan. Yung cichlids nga minsan namatay na lang eh. <laughs> Ilan na lang natira. Tapos yung ano, yung angel fish meron pa tayo dyan. So ganito yung sinasabi ko sa inyo na two fifty oh. Yan. Meron tayo dyan koi, P-dirt koi. two fifty lang yan guys. Sa iba mahal yan. Pero ako kasi mura lang ang magbenta kasi marami ako niyan. So meron na lang tayo isang pair dito. Baka meron gustong bumili.
Tapos, ayun, no, grabe ang init. May follow-up question dun eh, nakalimutan ko lang kung sino yung nagtanong. Uh, follow-up question niya, magkano yung kinikita ko sa ganitong klaseng setup? So yun mga kahasang, no, sa ganitong klaseng setup, simula nung nilagay ko to nung mga three months ago, March yata ako nagsimula dito, March, April, sa mga ganun. Uh, pinakamalaki kong kinita sa isang buwan is uh, ten thousand. ten thousand, hiwalay, wala na yung puhunan doon guys, ah. Hindi, hindi nakasama yung puhunan doon, natanggal ko na yung, hindi kasama yung pinaka ano, yung pinakapuhunan na, alam mo yun, yung pinagbilihan natin, tsaka yung mga gamit na, na binili rin natin. So kumita akong ten thousand, malinis na yun. Medyo nalilito lang ako kung ano yung tawag doon eh, kung gross o net. Yung net, neto ba? Net yata yung lahat-lahat eh, pero pag tinanggal mo yun yung gross, kung, kung di ako nagkakamali, no. So yung ten thousand na yun, tanggal na yung mga bumili akong stocks, alam mo yun, yung nag-restock ako ng isda, nag-restock ako ng pagkain. Kasama na rin doon yung kita ko sa farm, which is, uh, alam niyo naman na dire-diretso yun, no? Kasi yung sa farm, maliit na lang din ang maintenance ko nun. Tapos kuha na lang din ako ng kuha. So kumikita ako dito ng ten thousand. Tapos ano yun, hindi, hindi ako masyadong pagod talaga kasi yung water change ko dyan is parang twice, ano lang, twice a month, parang ganun lang. Minsan nga once a month lang. Tapos hindi ako masyado puntahan din ng tao. Ang ginagawa ko, eh yung dati kong ginagawa na nagpapalalamove na lang ako. So hindi ako masyado na-istorbo kasi uh, may iba nga akong ginagawa. So mas maano sa akin yun, mas pabor sa akin yun, no? So yung ten thousand na yun, malaking tulong na yun. Pwede mo nang, kami dito, pwede na pambayad ng ano, ng bahay. At saka pwede na rin pambayad ng bills yun kasi alam niyo naman na umuupa lang din ako dito sa bahay. So malaking tulong na yung ten thousand na yun. At ayun, no, pwedeng pwede ko pa siya, sa tingin ko, pwede pa siyang mas maging malaki kung masisipagan ko pa. Kaso nga eh, yung oras ko hindi na talaga one hundred percent na nasa isda. Siguro mga twenty-five percent na lang ng oras ko yung <laughs> nasa isda. Kaya ganon, uh, kung sisipagan niyo pa siguro, pwedeng, pwedeng uh, mas maano pa, mas malaki pa yung pwede niyong kitain. Alright, so ayun, pakita ko lang, no, sinagot ko lang yung tanong sa akin ni Mister ano, Mister Organic Aquatics. Yan, uh, masugid nating uh, viewers yan. Uh, tayo, pakita ko sa inyo yung mga isda na mga, meron ako dito. Ito nga yung pinakita ko kanina, yung ating hammerhead tsaka yung koi. Tapos, ubos na rin yung mga stock natin ito, mga koi feeder, ah, mga, mga koi tuxedo. Meron pa tayong konti. Wala na akong stock ng ano, ng R D S S, wala na. Yung iba dyan, wala na laman. Ito, may H B Blue pa tayo, P K B M. Ang P K B M ko, ito, uh, three fifty ang ano nito, ang ang trio. Tapos itong P-Dirt, binibenta ko na lang ng one fifty yan. So ngayon, konti na lang yung stock natin. Kailangan ko palang magpunta ulit sa farm dahil nga naubos na. Meron pa pala akong Dumbo ear dito, one fifty lang ang ano niyan. one fifty lang ang pair. Ayan, meron pa akong mga tatlong pair yata dito.
Angelfish ko, thirty-five lang. Maliliit. Meron ako mga chops dito, sampung piso lang. Tapos yan, meron pa tayo yung mga own breed natin na ano, na anong tawag doon? Mga, kalimutan ko na, polar parrot. <laughs> Tapos yan, meron pa tayo mga swordtail. Ito, mga ano ko rin to, mga breed ko rin yan, swordtail. Yan, may H B red, albino full platinum, uh, anong tawag dito? Uh, purple dragon. Ito, uh, tawag dito, red lace. Tapos yan, nandyan din yung mga pinapalaki natin, mga ano, mga guppies. Tapos dito walang laman. Nireset ko yan. Nireset ko lahat yan. Hindi ko pa alam kung ano ilalagay ko. Pero walang laman yan. Ito wala pa rin laman. Ito nandito yung breeder natin ng blue polar. Ilang taon na sa akin to. Tapos yung mga na-harvest natin na ano na yellow platinum balloon, may mga natitira pa ako. one fifty ang trio, ayan, may mga fry no, mga anak na yan. So ipakita ko lang din sa inyo yung mga nangyari na doon sa isda natin sa likod. So yun, no, update ko lang kayo, no, kasi hindi ko kayo na-update no nakaraan. So nilipat ko dito yung ano, yung aquarium natin na ano tawag dito, mga uh, itong mga high fin, uh, long fin na ano, high fin na red wagtail platy. Saka yung ano natin, yung meron nating setup dyan na aquascape planted tank. Tapos ito, kasi nagbago yung ano sa bahay eh. Marami kami, may mga nadagdag kami appliances na bawal yung ano, bawal yung moisture. So inalis na namin, wala na aquarium sa loob, nilabas namin lahat. So ito yung update natin, no. Yung ibang ganto ko nasa ano na, nasa farm. Pero marami pa rin tayo dito. Ayan, yung pinaka main natin na pair, andito pa rin yung pares. Ayan. Tapos yung mga babies nila nandyan. Ayan, dami rin. Hintayin na lang natin lumaki para makapag-release ako. Tapos yung mga flower horns natin, ito medyo inabot sila ng taglamig nung nakaraan. <laughs> Kaya medyo drop ko. Yung metal storm natin, galing kay Boy Ubo yan. Tapos itong Bislab natin, galing kay Sir Gramley naman yan. Yung mga bigay lang sa atin. Ito pala binili ko to fry. Ito binigay sa atin sa Gramley Iconic Bislab two version two yata. Tapos yun, yung ano, yung ang tawag dito, angelfish natin na lagi nangingitlog. Ayan, nangitlog na naman. Oh. Di naman makabuo. Ayan, doon sila nangitlog sa ano. So, sandami na to. Di naman sila makabuo, pero kaya mo na, mamaya makachamba yan, di ba? Yung galing naman sa ano kay Sir Reborn Crossbreed na Red Spartan yan, medyo matanda na to. Yan. Inabot ng ano eh, ng taglamig eh. Kaya medyo stress. Tapos yung goldfish natin, tatlo to eh, namatay yung female, di ko alam. Sobrang kabusugan yata ang tao kasi nun.
Yan, dalawang male na lang na oranda meron ako. Tapos yung mga yung mga beta natin, ayan, naglalakihan na iba. Ito yung pinakatatay nila. Buhay pa rin. Yan, tapos yung mga inanak nila nandito, pwede ko na nga ibenta to eh. Ito, dito lang sila oh. Ayan oh. Oh. Laki na rin, juvie size. Kukuha ako nito mga apat, tapos i-display ko doon sa harapan. Yung mga may kulay. Kasi minsan may naghahanap din sa akin eh. Ayan oh. Diyan lang lumaki yan sa sulok na yan. Ayan, kailangan na natin ilipat. Ayan, may kulay ito isang ganda. Oh, diba? Ang ganda nito oh. Yan. So, pipili tayo ng apat dyan, tapos ilalabas natin. Dalawang female natin na flower horn dito. Tapos, ito yung ano, yung sa pang-planted natin. Yan, dito ko nilagay yung mga fry kasi iniwalay ko yung malalaki, kinakain nila yung mga fry eh. So, dito ko nilalagay pag may mga nakikita akong fry. Yan, kaya ang dami nito fry. Tapos yung malalaki, sinama ko na doon sa pambenta ko. Kasi ito, may natira na lang ako dito ng dalawang malaki din. Tapos yung mga fry dati yan, no, naglaki yan ha. Tapos dito meron pa tayong mga guppies, mga R D S S. Kukuha lang ako dyan, tapos lalagay ko doon sa harapan. Pambenta na natin yan. Saka dito. Yan, R D S S. Dito may ano pa, tuxedo koi. Yan, ganda. Maganda tong tuxedo koi na to. Dito ako magsisimula ulit. Yan, mga tuxedo koi ko na yan, mga solid yan. Mga napag-, napili ko yan eh. Tapos yung red platy natin. Ayan. So yun lang mga kahasang, no, nag-update lang naman ako ng konti. Tapos para sa mga may tanong, no, kung magkano yung, uh, kung yung mga gusto magsimula pa rin, pa rin, <laughs> bululin, no? Sa mga gusto pa rin magsimula na magbenta ng isda sa bahay nila, kagaya ng ginagawa ko. Uh, ma-advise ko lang, no, huwag niyo masyadong, uh, huwag niyo masyadong asahan yun. Kasi uh, hindi na kagaya dati na malakas talaga kumita. Ngayon hindi na ganun, hindi na ganun kalakasan. Pero posible pa rin at maganda pa rin ang kitaan. Depende sa inyo yun kung paano niyo ibebenta yun. Tsaka kung mag one hundred percent kayo, natututukan niyo talaga yung negosyo na yun. Pero kung uh, alam mo yun, yung hobby-hobby na lang at uh, hindi talaga, ano, hindi talaga one hundred percent yung focus nyo doon, eh, huwag kayo masyadong mag-expect ng malaking kita. Pero meron at meron pa rin, no? So depende na lang sa inyo yun. So ayun mga kahasang, no, in-update ko lang naman kayo at sana nag-enjoy kayo sa video na to. Hanggang sa susunod na video, maraming maraming salamat sa mga nanood. Peace out!